Ah, ako po ay may nabitawang salita na hindi ko po dapat sinasabi. Nagkamali po ako doon at, at ako po ay humingi ng inyong paumanhin at pag-unawa ninyong lahat. Ah, pasensya na po at pasensya na po sa lahat.
Maganda yung gano'n, hindi tayo nagmamatigasan, hindi tayo natin kailangan na, ay wala, hindi ko sadya, hindi ko mali, pero importante yung humingi tayo ng kapatawaran. Muli po, nandito po kami para humingi ng dispensa sa inyo at makakaasa po kayo na hindi na po mauulit ang mga bagay na to.
Thank you, thank you, Jose.
Maraming salamat po. Bossing.
At salamat din kay Wally at uh, humingi ng paumanhin, pagtanggap ng pagkakamali. Ang mahalaga, kapag alam nating nagkamali, eh, dapat eh, itinatama natin.